Ciao raga, musta raga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. May importanteng balita ako sa iyo raga na maaari na makakatulong sa iyo at saka sa iyong pamilya. Dalawang tipo ng bonus ang nakalaan para sa mga lavoratori dipendenti at kasama na rin diyan ang mga C O L F at badante ang pag-uusapan natin sa vlog na are. Ang una ay yung bonus na up to seven hundred euros kada buwan at pwede na matanggap ng hanggang twelve months. Po, yung isa naman ay bonus din na up to three thousand euros naman ngayong twenty twenty-three. Kaya raga, huwag na natin patagalin, alamin na natin kung ano ga ang mga bonus na iyan, para kanino yan at papaano mag-apply. Ang detalye raga, doon na sigla, partiamo. Bago natin ipaliwanag yung dalawang bonus sa vlog na are, ay i-remind lang kita raga doon sa isa pang bonus na ini-introduce ko sa iyo. Baka kasi until now ay hindi ka pa Tap Tap Send user. Madali lang naman yung gamitin. Ang gagawin mo lang ay magda-download ka lang ng Tap Tap Send app either sa App Store o kaya ay sa Google Play. Pwede kasi na ikaw ay magpadala sa Pilipinas doon sa mga mahal mo sa buhay ng libre. As in, wala kang babayaran na transfer fee. Tapos ay meron ka pang matatanggap na bonus doon sa una mong padala, doon sa iyong first transfer, basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. I suggest din Raga na panoodin mo ang video guide na aray para na sa ganun ay malaman mo pa yung iba pa ng mga information. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Unahin natin yung bonus na up to seven hundred euros kada buwan at pwedeng matanggap ng hanggang twelve months. Yan yung bonus na tinatawag na Buoni Servizio per le Persone non Autosufficienti. Ang tulong na yan ay para sa social and health services ng mga tao na maaaring uh, merong disability, maaari na mayroong uh, malubhang sakit, o kaya naman ay senior na kaya sila ay hindi na self-sufficient. At dahil diyan sa kanilang uh, kalagayan na yan ay kailangan na nila ng badante or caregiver na nag-aalaga sa kanila. Ang bonus na yan ay nagsimula na ang application. Yan ay uh, gagawin online. Nagsimula na noong uh, alas nuwebe ng umaga noong September eleven, twenty twenty-three at magtatapos naman, magsasara na yung application sa darating naman na December twenty-nine, twenty twenty-three at eleven fifty-nine p m Dine sa website na are ni eFamily, dyan ka pupunta para makapag-apply ka online. Yung link niya na ng website na yan ay nilagay ko sa description. Aring bonus na pinag-uusapan natin na are, gaya ng ating nabanggit kanina, ay para sa mga persone non autosufficienti at are yung mga requirements. Dapat na either Italian citizen or E U citizen o kaya naman ay holder ng permesso di soggiorno di lungo periodo. Pansinin mo na dapat ay residente sa isang komune na sakop ng Regione Lazio. Poi nandyan pa yung iba pang mga requirements. At dahil nga nang sila ay hindi na self-sufficient, kung sino man ang may carico sa kanila, sila yung magiging richiedente. Sila yung magpa-process ng application at ari naman ang mga requirements para doon sa mga mag-a-apply. Gaya din ng kanina, either Italian citizen dapat o kaya naman ay E U citizen or holder ng permesso di soggiorno di lungo periodo. Tapos ay yung iba pang mga requirements ay naandyan. Makikita mo raga ha, kasama yung limit ng I S E. Eh bakit ga ang bonus na iyan ay para doon sa mga residente ng Regione Lazio? Kasi nga, ang bonus na iyan ay manggagaling yung pondo sa Regione Lazio. Para sa iba pang mga information tungkol dito sa ayuto na ito ay pwedeng bisitahin yung Testo Integrale del Bando na kung saan ay pinablish yan ng Regione Lazio noong August tenth, twenty twenty-three. Yung link ng testo na yan ay nilagay ko din sa description. Sana ay naging malinaw yan sa iyo, Raga ha. Bago tayo magtuloy-tuloy doon sa isang bonus, ako ay magre-request muna sa Raga. Baka kasi gusto mo na ako ay tulungan, na ako ay makapagpatuloy sa aking pagbablog. Kung gusto mo, pwede mo akong regaluhan ng super thanks. Madali lang naman yan, ikiklik mo lang yung super thanks icon. O pure, baka gusto mo rin akong padalhan naman ng stars. Madali lang din yan, ikiklik mo naman ay yung give stars. Maraming salamat sa iyo, Raga. Ngayon naman ay i-detalye natin yung isang bonus na kung saan ay mas malaki naman are dahil ng up to three thousand euros. Ang basehan natin ng info ng bonus na iyan ay yung Legge numero ottantacinque del tre luglio duemilaventitré. Diyan kasi nakapaloob yung tinatawag na fringe benefit para sa taon ngayon na twenty twenty-three. Kaya maigi raga na alamin natin kung ano gang ibig sabihin nung tinatawag na fringe benefit. Kapag ka sinabi na fringe benefit, yan ay isang karagdagan na benepisyo para doon sa natatanggap na sweldo ng isang worker mula doon sa kumpanya or uh, doon sa amo na pinagtatrabahuhan niya. Maaaring pera ang ibigay o kaya naman ay goods and services na kung saan ay kapag ka yung isang uh, amo or isang kumpanya ay binigyan ng fringe benefit, yung nagtatrabaho sa kanya, yan ay papabor sa kanilang dalawa. Base doon sa Legge numero ottantacinque na binanggit natin kanina, mayroong uh, nakaset na limit para sa fringe benefit na pwedeng matanggap. Una ay ang limit hanggang two hundred fifty-eight point two three euros. Okay, yan ang pwedeng ibigay sa lahat ng mga workers ng isang amo o kaya naman ay ng isang kumpanya. Ang pangalawa, meron ding isa pang limit na up to three thousand euros naman. Yan ay para doon sa mga workers, doon sa mga nagtatrabaho na mayroong figli na carico fiscalmente. Diyan sa nabanggit nating dalawang limit na yan ay parehas na kasama ang mga C O L F at badanti. So lilinawin lang natin ha. Ang limit ay two hundred fifty-eight point two twenty-three euros. Para doon sa mga workers na kung saan ay wala silang uh, figli na carico fiscalmente. Samantalang kapag yung worker ay mayroong uh, figli na carico fiscalmente, ang limit ay mas mataas, nagiging up to three thousand euros. Ngayon ay alamin natin ang ibig sabihin ng tinatawag na figli na carico fiscalmente. Yan ay yung mga anak na kung saan ay hanggang twenty-four years old ang edad at dapat na yung kanilang reddito ay hanggang four thousand euros. Dapat ay hindi tataas diyan. Samantalang kapag ka ang edad naman ng anak ay mula twenty-five years old pataas, dapat naman ang kanilang reddito ay hindi tataas sa two thousand eight hundred forty point five one euros. Ano-ano ang mga examples ng fringe benefit na pwedeng ibigay ng isang employer doon sa nagtatrabaho sa kanya? Maaari na buoni pasto, pwede rin na bonus carburante, borse di studio, o kaya naman ay cellphone. Tapos kapag ka yung worker ay mayroong figli na carico fiscalmente, maaari ding bigyan ng employer ng pambayad sa buleta, ng luce, gas at saka aqua. Kaya kung ikaw ay isang uh, trabahador, ikaw ay isang empleyado, nagtatrabaho ka sa isang kumpanya or sa isang amo, kasama na siyempre diyan yung mga C O L F at saka badanti, pwede na kausapin mo yung iyong datore di lavoro para ikaw ay mag-request na ikaw ay mabigyan ng fringe benefit na kung saan ay maaaring umabot ng up to three thousand euros. Kung ikaw ay qualified diyan sa pinakamataas na limit na iyan na three thousand. Pero pansinin mo Raga ha, ang sabi natin kanina ay pwede kang mag-request. Yung isang nga nagtatrabaho, pwedeng mag-request doon sa pinagtatrabaho niya, doon sa kanyang datore di lavoro. Bakit? Kasi itong pagbibigay ng fringe benefit, hindi yan obligatorio na ibigay nung nga nagpapatrabaho, nung amo, doon sa kanyang trabahador o doon sa empleyado niya. Uulitin lang natin ha para mas malinaw kasi baka mag-away kayo ng iyong datore o ng amo mo pagka ikaw ay nagsabi at hindi ka binigyan. Kasi hindi obligado ang pagbibigay ng fringe benefit ng isang employer doon sa nagtatrabaho sa kanya. Pero ngayon ay alamin natin para nang sa ganun ay maunawaan natin ano ga ang advantage kapag ka yung isang employer ay nagbigay ng fringe benefit doon sa kanyang empleyado. Kasi kung halimbawa na yung isang employer ay nagbigay ng fringe benefit doon sa kanyang trabahador, kung magkano yung binigay niya, okay, doon sa nagtatrabaho sa kanya, yan ay tax-free. Yan ay makakatulong para mapababa yung kanyang taxes at mapababa din yung kanyang mga contributions. Ang isa pang good point, kapag ka ang isang employer ay nagbigay ng fringe benefit doon sa kanyang empleyado, it creates goodwill. Para na sa ganun ay, syempre, kapag ka yung isang nagtatrabaho ay uh, nakakatanggap ng additional na uh, tulong or incentive mula doon sa nagpapatrabaho sa kanya, doon sa kanyang datore, syempre, siya ay mas magiging loyal.
Mas magiging masipag at saka productive siya doon sa kanyang trabaho. Ari pa ang ilang mga bagay na dapat na malaman. Yung ibibigay na fringe benefit, yan ay mag-a-appear din sa busta paga or doon sa C U D. Pero kung magkano man ang amount na ibinigay sa iyo, yan ay hindi kasama sa computation ng iyong reddito at exempted yan sa mga taxes. Ari laang ang dapat na tatandaan kasi dapat na hindi lalampas doon sa nakaset na limit ang ibibigay ng uh, employer na fringe benefit doon sa nagtatrabaho sa kanya. Halimbawa, kung qualified laang doon sa two hundred fifty-eight point two three euros, dapat ay hanggang doon laang. Kung hanggang three thousand naman, dapat din ay hindi lalampas doon. Kasi once na lumampas doon sa limit ang ibinigay na fringe benefit, yan ay makakasama na sa computation ng iyong reddito. At saka yan ay makakasama na rin sa computation para sa mga taxes. O Raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo at salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss ng mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!